Okay guys, magbablog kami. I-challenge namin si Bunso ng palakasan ng amoy. Alam ko malakas ang amoy noon. Oh, let's go!
May kukunin kaming mas malakas ang amoy. Yan na guys, kukunin na guys ang pinakamalakas na amoy. <laughs> Ayan na guys, kita-kita nyo na guys. Ayan oh. Oh. Luya, katawan ng gabi, katawan ng kamuting kahoy, at katawan nitong malunggay, tsaka yung ano sa tanglad, katawan. Yan lahat ang ano. Tapos yung isang kinuha namin kanina.
Okay guys, papunta na po kami kay Bin. I-challenge namin siya.
Ito na yung dala-dala namin.
Ah, ito po yung mga pamprops namin.
Mga props. Yes! Na.
Challenge tayo.
Ano yan?
Pipiringan ha, pipiringan.
O, sige.
Basta huhulaan mo ito kung anong mga ano to.
Oo.
Meron tayo ng
Ano yan? Hawakan.
Oo, pwedeng hawakan tapos aamuyin.
itong ano. Oh, pwedeng hawakan yan. Oh, yan. Aamuin
Aamuyin.
Oo.
kung ano talaga yan. Hawakan mo siya siyempre.
Oh, tapos ang bawat tama twenty pesos.
Oh, twenty pesos may premyo.
Papakita mo sa camera kung anong mapaulaan.
Oo.
Oh.
Oh, ayan.
Ayan po siya.
O yan.
Ito ang pera, oh.
May pira pa.
Ayan ang pira.
Oh, sige.
Kada tama twenty pesos.
Okay.
Pag natamaan mo yan lima, lahat isandaan.
Oy, dati ko
Oh, game, tara.
Okay.
yan.
Ah.
Go.
Yan eh. Ito ha.
Magbilang kaning ano kung mahihiling mo dahil. Para ano.
Oh.
Okay.
Op.
Pwede hawakan ha, pwede hawakan.
Pwede. Op. Op, op. Saglit, saglit. Op. Papunta dito ang ano. Oh, sige. Ito mag-umpisa.
Dito.
Yan. Para kitang-kita mo. Yan, yan. Ano yan?
Ito ang umpisa.
Ah.
Ano to? Yang katawan ng gabi.
Okay. one zero. Meron ka ng twenty pesos. Mamaya na natin ibibigay. Oh, ito, pangalawa. Yan.
Parang ano to? Luya.
Mali.
Mali.
Mali. Oh, meron ka pang ano, meron ka pang pagkakataon. Ito, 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 ito. May isang mali ka na, ha.
Ano? Katawan kamuting kahoy.
Mali pa rin. Mali. <laughs> Oh, ito, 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 ito. Yan.
Ay, ito ang luya, luya.
Oh, yan. Nakadalawa ka na. Meron pang isa. Oh, ito, last. Yan, yan, last yan.
Katawan ng ano, kamuting kahoy.
Okay, nakatatlo ka. Next! O, meron kang premyo ng... May mali kang dalawa eh.
sixty pesos.
Okay. O, ayan. Ayan.
Yan na, ito na ang challenge. Walang kailangan makakita nito. Pwede mong amuyin. Pwede mong hawakan. Para yung mahulaan. Sumabit pa.
Okay.
Guys, alright. Naka isandaan na tayo. Ay, isandaan. sixty pala.
Okay. Ipapakita ko kung paano ako kalupit maghula.
Okay. Rolling, rolling, rolling. Ilan to?
Lima!
Ah, mali. Sige, okay, okay, okay. Sige, simula dito, dito, yan, yan.
Saan ka umpisa?
Simula dyan.
Tanglad!
Ay, very good.
Puro na, puro na tanglad.
Correct, correct. Yan, dito, dito. Pangalawa.
Ah. Puno ng kamuting kahoy.
Ay, correct, correct, correct. Yan, sige, dyan.
Luya!
Ay, galing. Mapiperfect ata, mapiperfect.
Alright! Magkakapira ko dito!
Kakapira na.
Woo!
Dito, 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 yan, yan. Pwede mo naman yan amoy.
Gabi!
Ay, tama, tama.
Okay.
Isa na lang, isa na lang. Yan. Lima yan, bali lima yan. Pag tumama ka dyan sa isa, may isang daan ka. Yan ang papremyo namin.
Okay.
Isang daan.
Puno ng malunggay?
Correct.
Aba, perfect!
Perfect, perfect.
Alright!
Alright.
Pera! Ano, kaya mo ba nga, bunso? O, i-reshuffle ko na.
Sige. Sige, sige. Game na, game.
Kakalog.
Game na.
Kakalugin ko na.
Pabilangin mo, pabilangin mo, pabilangin mo.
Okay. <laughs> Oh, saglit.
Amuyin ko na, amuyin.
Saglit, saglit.
Saglit, saglit, relax.
Relax. Oh, relax. Oh.
Teka lang, teka lang.
Oh, relax. Relax lang. Oh, ito na. Baba muna kamay. Baba.
Sige, baba.
Oh, pakamada ko lang. Yop.
Kakamada.
Teka. Op.
Reshuffle, reshuffle lang, reshuffle.
Tapo lang.
Sige, okay.
Gagalingan mo ha.
Gagalingan mo.
Sige.
Oh, ito.
Up.
Ito muna ha. Yan.
Oo, yan muna.
O, yan. Hulaan mo kung ano yan.
Ayan o, dalawang daan yan.
<laughs> Para nakikita ah.
<laughs>
Madaya yata ito ah. Oh, ano, no, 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 no.
Ano yan?
Ano? Ano?
Yan, ito. Puno ng malunggay.
Ah, <laughs> very good.
Oh, <laughs> magaling!
Correct, correct.
<laughs> Woo!
<laughs> Yan, pangalawa, pangalawa.
Puno ng malunggay.
Pangalawa.
Ayos, ha? Up, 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 up.
Sunod.
Relax.
Relax. Yan ang pangalawa.
Oh, yan. Okay.
Puno ng ano to, gabi.
Aba!
<laughs> Malupit, malupit.
<laughs> Aba!
Two points, two points.
Makakagaya kaya yata sa akin, ha? Two points.
Gabi yan.
Ah, teka, teka. Mukha saglit ha. Baka may daya ka, ha?
Oh, pangatlo.
Makikita.
Op.
Pangatlo, dandahan lang. O, relax.
Pangatlo. Ito.
Oh.
Hmm. Sige.
Ano to? Masangsang. Salay yan, tanglad.
Aba!
Aba, lupit ah.
<laughs>
Three points, three points. Parang, parang nakita kanina. Tinandaan. <laughs>
Ah, para ma para ma makakadali ka ng ano din ah, one hundred, one hundred din ah. Talaga, kabisado nito, galing ito.
Kabisado, ang galing.
Oh.
Ano to? Kamuting kahoy.
Ah, <laughs> apat, four points, four points.
Abo!
Ang galing, ang galing, ang galing, ang galing.
Aba, last na lang.
Congrats.
Last na lang.
Oh, okay, ah, ah,
Last na lang, last.
Congrats.
saglit, saglit, relax, relax muna. Oh, mukhang madadali ako dito ah.
Apat pa lang yon, four points.
Ma, ma, makakabatay sa akin, pilihin niyo ako eh.
Congrats.
O bra, relax, relax, relax. Anong masasabi mo pag na-break mo? Anong, anong bibilihin mo?
Pag nabreak ko, bibili ako ng babae.
Sana all.
Wow!
<laughs> Babae, babae.
Right!
<laughs> Alright.
Ah, okay, action ah! Ito ay one.
Okay, okay.
Ano yan?
Ano yan?
<laughs> Hindi alam mo. <laughs> Hindi alam.
Ano ito?
Ano? Ano?
No, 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 no.
Hindi alam. Ano?
Kaya na ito eh.
Tay.
Kain tumigas. Kain tumigas.
Tae.
Tae.
Hindi yan tae.
Tae.
Hindi yan tae. Ano yan? Oh. Ano?
Luya.
Oh, tama! Puta! Ang galing na!
<laughs> Nakaisandaan.
Nakaisandaan ka! Ang galing mo! Okay. Okay.
Okay, okay. <laughs>